Matagumpay na naisagawa ang Sabbath School New Members Teachers Training sa Northeast Luzon Mission Conference Hall sa Alicia, Isabela. Layunin ng programang ito na higit pang mapatatag ang ministeryo ng Sabbath School sa buong misyon. Dumalo rito ang mga Sabbath School leaders at head elders mula sa iba't ibang distrito upang palalimin ang kanilang kaalaman at kasanayan sa pagtuturo. Si Solomon Cades para sa Balitang May Pag-asa.
Sa layuning higit pang mapatatag ang ministeryo ng Sabbath School, matagumpay na isinagawa ang Sabbath School New Membership Teachers Training nitong ikalawampu't tatlong araw ng Agosto ng taong kasalukuyan sa Northeast Luzon Mission Conference Hall, Mabini, Alicia, Isabela. Dinaluhan ito ng mga Sabbath School Leaders at Head Elders mula sa iba't ibang distrito upang pagtibayin ang kanilang kaalaman sa kasanayan sa pagtuturo. Isa sa mga pangunahing tagapagsalita ay si Pastor Jules Bermudez, Sabbath School Director mula sa Northern Philippine Union Mission. Sa kaniyang mensahe, binigyang diin niya na ang mga guro at leader ng Sabbath School ay mahalagang katuwang sa pagpapalago ng pananampalataya at espiritual na kaalaman ng bawat miyembro.
Nagkaroon tayo ng napakaraming attendees, humigit kumulang na five hundred ang attendees na dumalo upang daluhan ang New Members Class Teachers Training, na kung saan ang ating layunin ay lahat po ng atin pong mga Sabbath School teachers sa bawat iglesia ay matutunan nila kung paano palaguin ang pananampalataya ng mga bagong hikayat sa iglesia at upang hindi sila lalabas, bagkus ay sila po ay lalago at magiging pagpapala rin sa lahat ng mga nananampalataya.
Bukod dito, nagbahagi rin ng mahalagang lektura at promosyon ang mga direktor mula sa misyon. Tinalakay nila ang mga epektibong pamamaraan ng pagtuturo, tamang pagharap ng mga bagong miyembro at ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa loob ng Sabbath School. Ang mga aralin ay nagsilbing gabay upang maging mas handa at masinop ang bawat guro sa kanilang ministeryo.
Ang layunin ng Sabbath School Department ay upang maturuan ang mga Sabbath School teachers, higit sa lahat ang new members teachers class, na maging aktibo at higit sa lahat ay ma-equip upang makita at malaman nila kung papaano nila magima-, magamit ang kanilang talent at higit sa lahat ang kanilang kasiglahan upang mapalago ang mga bagong kaanib sa loob ng iglesia na mapanatili hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Jesus.
Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoong Diyos. Naka-attend po ako ng training dito po sa Northeast Luzon Mission.
At marami po akong natutunan tungkol sa kung paano pangangalagaan ang mga bagong kaanib ng aming iglesia. At natutuwa po ako na mai-share ko po sa kanila ang aking natutunan sa, sa araw na ito. At dadalhin ko po sa kanila upang lalong mapatibay po ang kanilang pananampalataya at lalago sila sa kanilang pananampalataya.
Sa pagtatapos ng programa, iniwan ng mga tagapagsalita ang hamon na ipagpatuloy ang dedikasyon at malasakit sa paglilingkod. Ang Sabbath School New Membership Teachers Training ay hindi lamang nagbigay ng dagdag kaalaman, kundi nagpaalab din ng bagong inspirasyon at panibagong sigla upang higit pang pagyamanin ang ministeryo para sa Diyos at sa kapwa. Layon ng maghatid ng balitang may dalang pag-asa mula dito sa Northeast Luzon Mission, Solomon Cadiz nag-uulat para sa Hope Today at C N P News.